Ay mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat at muli na naman tayo mag-update sa Manila Bay. At napakarami ngayon ng mga namamasyal. Bagamat wala nang mga basura at wala nang mga napapadpad na basura. Unti-unti na lang ang naubos din sa mga volunteer natin nung nakaraang araw. Ayun, oh. Napakalinis at maraming nag-aano dito, nagpapainit. Tapos sunbathing. Bagamat tayo namamaos ngayon at tayo makapag-update lang at iba yung boses natin ngayon at para tayong nahihirapan magsalita ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa ating update ng Manila Bay sa Dolomite Beach. Ayan. Napakarami ngayon ng mga namamasyal. May mga bata, may mga nanay, mga tatay. Ayun, naglako, nagtampisay na sila dito. Ayan, naligo yung mga bata. Bawal pa dito maligo eh. Nagbabawal pa, lalo na sa mga bata na yun. Bawal pa. Hindi mapigilan. Pag wala yung marshal, wala yung nagbabantay. Talagang mayroon na naliligo dito. Kaya, ayan o. Napakalinaw kasi ng tubig. Linaw na linaw. Kaya lang bawal pa talaga maligo. Bawal pa maligo dito. Kaya lalo na sa mga bata. Pero hindi mo mapigilan, marami nagtatampisaw. So gusto talaga maligo dito. Mga bata, ayan. Kaya hindi mapigilan. Kaya marami sa ating mga viewers natin dyan na napakaganda ngayon ng ating Manila Bay at naubos na yung mga basura ng mga nakaraang araw na maraming nag-volunteers dito. Mga puno ang ating Dolomite Beach sa mga volunteers. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat sa ating update na patuloy niyong sinusuportahan at sa ating mga viewers natin, mga silent viewers natin dyan. Maraming maraming salamat at tayo ngayon ay nahihirapan magsalita at namamaos tayo dahil sa ulan init.
Minsan mainit ang panahon, minsan biglang uulan, kaya ito, namamaos tayo ngayon, kaya pasensya na kayo at maraming maraming salamat sa inyong panonood at napatuloy sa panonood ninyo sa aking mga update dito sa Dolomite Beach. Kaya maraming salamat at marami tayo ngayon ng mga bisita dito at mga namamasyal. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat at maraming maraming salamat.